Good morning, people! Happy Saturday! So today is Saturday. Umaga, umaga pa lang. So maghahanda tayo ng pang tanghalian natin, guys. Uh, since kami lang dito sa bahay, wala yung anak kong babae na sa work. So hindi siya uuwi ngayon. So kaya ako magluluto para doon sa anak kong lalaki. Gusto niya is, anong pag-ulam is yung, ano ba ba yun? Yung, ang tawag dito sa amin, karioka. Yung giniling na may patatas tsaka carrots. Yun ang gusto niyang ulam ngayon, karioka. Kaya maaga tayo namalengke, guys. Kaya guys, samahan niyo pa rin ako. Thank you. Ito yung binili ko. Bumili ako ng pang pork chop. Pang pork chop para hindi ako mamalengke bukas. Aalis kasi ako. Ayan. Tapos, giniling. Ano akong giniling para sa karioka. Magluluto tayo ng karioka. Pero kontian lang natin yung luto ng karioka kasi hindi naman nauubos, sayang lang. Ayan, ang binili kong giniling is kalahating kilo. Magtitira tayo ng pang, lagay naman natin sa, magluluto tayo ng ano yung tawag dito, uh, sitaw. Isasahog natin to. Tabi natin. Tapos yun ngayon is, lulutuin natin is karioka. Tapos itong pang ano, pork chop bukas. Gagawa tayo, luluto tayo ng pork steak bukas. Ngayon is karioka. So hugasan lang muna natin to bago natin lagay sa ref. Na, na, na. Kayo guys, anong niluluto nyo pang tanghalian? Anong inihahanda nyo para sa mga anak nyo? Para sa lunch nyo ngayon, Saturday. Kasi di ba family day na yun, Saturday, Sunday, walang pasok sa ano, work, tsaka sa school. Kaya dapat meron tayong prepare na food. Ayan, hinugasan ko na siya, pasok natin sa ref. Ayan, itong giniling na to, magkakaryoka tayo. So, syempre, sahog ng karioka is ano, carrots. Ayan, bumili akong carrots. Diba? Tapos, patatas. Tapos, bumili rin ako ng sili. Kasi mahilig dito sa usawan, maanghang. Ayan, sili. Tapos, bumili ako ng kalamansi para panglagay sa pork steak. Kalamansi, tapos, ayan. Ito pang pork steak, yung sibuyas, tsaka itong kalamansi.
Ayan. Tapos bumili rin ako ng kamatis. Medyo hilaw ang binili ko kasi parang hindi masayang pag ano, madaling ma, ano, mahinog. Tapos nabubulok. Hindi pwedeng hindi ako mag-i-stock ng mga sibuyas, kamatis, bawang. Kasi pag may niluluto ako, nakakatamad yung kung bibili ka pa ng konti na isa. Tapos pupunta ka pa ng palengke, di ba? Ayan. So, ito, sitaw. Para magluluto rin ako ng ginisang sitaw. Luto natin siya, guys. Siguro mamaya. Ano ba, iluto ko na rin ba ngayon? Siguro iluto ko na rin ngayon para may ulam kami hanggang mamaya. Ganun. Ayan. So, maghiwa muna tayo ng patatas.
Hiwa muna tayo ng patatas. Hiwa tayo ng patatas para sa karioka. Karioka rin ba tawag sa inyo guys? Dito kasi sa amin sa Cavite City, ang tawag doon sa giniling na may uh, patatas, may carrots, karioka. Karioka ang tawag sa amin dito. Ewan ko lang sa iba ha. Sa iba kasi giniling na may patatas lang, yung ganun, di ba? Ginisa. Pero dito kasi sa amin, karioka nga yung tawag. Ayan. Kain natin. Ayan. Luto tayo ng patatas. Na, na, na. Ayan. Karioka ulam for today's video. Lagyan natin dito ha guys. Natin sa ating ayan. Katatapos lang pala namin clean up drive sa barangay. Tapos nag-meeting rin kami, regular meeting namin sa barangay. Mamaya insert ko na lang yung video ng pagwawalis namin. Magluto muna tayo guys kasi mamaya magpapahinga ako, higa-higa ako guys dahil mga nakaraang araw puro puyat. Lagi akong puyat. So ngayon medyo walang trabaho sa barangay. Saturday, Sunday, wala tayong trabaho sa barangay. So ipahinga natin. Kaya nasakit ang likod ko ilang araw na. Diba? Nakwento ko naman sa inyo noong nakaraan. Ilang araw na masama ang pakiramdam ko. Na naman. Sakitin tayo guys.
Bibili ako mamaya ng avocado, nakalimutan ko. Nakikita niyo ba sa YouTube or sa mga reels yung buto ng avocado? Ang daming pwedeng gawin parang gamot. Ginagawang gamot. Nakita ko, ilalagyan lang ng langis, parang gagawin i-grate. Yung kadkara ng ano ng keso. Ganun. Kakadkad, tapos ilalagay sa isang lagayan, tapos lalagyan ng alcohol. Or kung ayaw mo naman alcohol, pwedeng langis. Ayun. Tapos ipampapahid-pahid mo na sa mas masasakit sa'yo. Masakit ng tuhod mo, ganun. Mas braso mo, katawan mo, likod mo. Pwede raw yun. Siguro ipiprepare ko na lang yung dalawang klase. Yung gagawa ko ng isang may alcohol, tapos yung isa, yung merong langis para pwedeng pang massage-massage. Diba? Maganda yun. Ayan. So, ito naman. Na tayo ng carrots. Ayan. Naman natin dito. Tapos, huhugasan na lang ulit natin. Nahugasan na pero kailangan ulit natin hugasan. Para mas talagang malinis. Kasi nine o'clock na rin naman eh. So, kailangan na natin magluto ng maaga. Para maaga tayong makakain at makapagpahinga. Yung araw na to is ilaan natin doon sa pahinga natin. Bukas nga pala pupunta ako guys sa Dasma. Sa mami ko. Papasyal ako. Pasyalan ko si mami kasi kailangan ko siyang puntahan para mapapirma dun sa update ng kanyang pension. Kasi nag-stop ang pension niya. Three months na. Kasi kailangan pala every birthday mag-a-update siya. So, hindi siya nakapag-update noong December na nag-birthday siya. Kaya nag-stop. So, kailangan kong pumunta sa kanya para mapapirma ko yun sa, siya dun sa mga form na ibinigay sa akin ng S S S. Kasi nagpunta ako sa S S S nung nakaraan, inalam ko kung anong dapat gawin. Kailangan daw na picturean siya, may hawak na dyaryo, yung updated na dyaryo, newspaper. Tapos yung mga pirma niya. So, ayun. Kaya kailangan mapuntahan ko siya, guys. So, bukas may time ako, pupuntahan ko siya. Papasyal na rin ako dun. Bibilang ko rin siya ng pasalubong. Ano kaya bibigay kong pasalubong? Kadadala ko lang sa kanya nung ano yun, mga kape, biskuit. Kaya, meron pa siya nun. Siguro bilhan ko na lang siya ng prutas. Kung gusto niya.
Kayo guys, anong niluluto nyo? Malamang marami siya nagluto ng sinigang or nilaga. Diba yung masarap na ulam kasi sa Saturday weekends, diba? Diba weekends naman, so marami kayong kumpleto sa bahay ngayong pamilya, kaya sigurado masarap din yung niluluto nyo para sa pamilya nyo. Kaya masarap, sigurado masarap ang niluluto nyo. Dahil tatlo lang naman kami dito sa bahay, yung asawa ko, yung anak ko bunso. Ito, ito lang yung request niya na iluto ko. Kaya ito ang iluluto natin guys, di ba? Iluluto tayo ito. Kamatis. So, luto tayo ng kamatis. Itinanim ko nga pala yung mga buto ng kamatis dun sa gilid. Tinapon ko ng tinapon. Sana tumubo. Dito sa pagbaba ng hagdan dito, tinanim ko. Tapos yung buto ng... Ano pa ba yung buto nun? Ano pa ba yung buto na tinanim ko? Basta dalawang klaseng buto yung tinanim ko eh. Kung matandaan ko ano yung isa. Bahala na kung ano yun. Basta importante may tinanim ako dun. Pero dapat tinandaan ko, di ba? Parang buto siya ng... Buto ba ng ano yung tinanim ko? Bukod sa buto ng ano. Ah, bell pepper. Tandaan ko na, bell pepper. Diba? Para pag tumubo, may bell pepper na ako, may kamatis pa ako. Check-check ko nga pala mamaya kung may dahon-dahon na. Malay mo mapatubo ko. Sayang din. Maraming ano eh, mapapagtaniman dito sa paligid eh. Ihahagis-hagis mo lang. Kaya sinatyaga ko, yung mga buto-buto kinukuha ko. Ayan. Bawang. Magbitbit tayo ng bawang.
Pa-fried rice ko rin pala itong natitirang kanin kagabi. Yun daw ang gusto ng anak ko, fried rice. So, ilahat na natin itong bawang. Meron akong nabiling bawang, yung half hubad na, yung wala nang balat. So, ilagay na natin ito lahat kaysa masayang. Ayan. Ayan. Kunin pa natin itong iba. Yan, dikdikin natin dito, ha? Kaysa masayang. Kasi pag hubad na, ano na eh, medyo madali na masira. Pag hubad na yung bawang. Kaya ilahat natin, lagay natin sa fried rice yung iba. Ayan. Ayan, iluto na natin itong giniling. Tsaka yung konting sitaw. Luto na natin, ha guys. Simula na tayong maggisa. Tayo yung maggisa.
Maybe this time she's back in town. I feel so love. Ayun, hintayin lang natin maluto siya, guys. Ayun, titimplahan natin siya, ha. Ito tayo ng liquid seasoning.
Ayan, nakulo na. Pakita ko sa inyo guys ha. Ayan, nakulo na. Hintayin na lang natin siya maluto. Tapos susunod natin iluto yung ginisang sitaw. Yan lang kayo.